Yo mga man, ngayong araw na to, tayo'y may pupuntahan. <laughs> Eh, dito. Good yan ah. Today's video is, yo, what's up mga man? <laughs> At nandito tayo ngayon sa palengke ng Pinamalayan with my snips. Hey, sana sila?
Hi!
Usual setup, maghahanap ng maluluto para sa camping. Uy, vlogger! What's up? <laughs> Unahan mo na na.
Kilala ko ito ah.
Uy, vlogger!
Puto pau to.
Napakasiglang palengke ng Pinamalayan. Sobrang daming choices dito.
Halina kayo.
Sumama rin kayo. <laughs> Kasama kayo sa mga choice.
Oo.
<laughs>
What's the matter with you? Pa, palag, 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 PALAGATIK. Pa, palag, PALAGATIK. Palag, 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 PALAGATIK. PALAGATIK. Tara na, guys.
J J, sumama ka sa vlog ko. Dati ikaw yung maimik eh.
Yo, mga man. Ano bang balita na sa atin?
Asan ang girl? Saan ang mga woman?
Nasaan na yung contact mo?
Contact na, ano?
<laughs> Supplier.
Pasayaw? Ah, sa Osers.
O source.
Source. Nandyan lang.
Hanapin na natin si Gerard at si Bulak. Kina kinain na sila ng palengke. Pila mga langgam. Meron dun tol, pansit forty lang, ready na yung laman.
Yung ready to ka na.
<laughs> Kulit ni mami.
Saan?
Pinagkaguluhan nila yung buhok ko, tol. May mga nagtatanong na naman na ating buhok. <laughs> Ang tawag po dito ay dreadlocks, lalak ng kusa. Nangangain po rin ng bata.
Ba yan? Totoo yan?
Oh, totoo po to, ma'am. Pustahan. <laughs>
Pustahan, kung dreadlocks yan, tatlong plastic.
Oh.
Yun ang
Oh, tatlong plastic na tinapa. Kung tunay o hindi ang buhok ko. Let's go! <laughs> Ito ang aking page. Puto dot pau. Yan.
Puto pa.
Sabihin niyo po dito, sabihin niyo po dito, what's up mga man? One, two, three. What?
mga man.
One, two, three. What's
One, two, three, go!
What's up? <laughs> Salamat po. Doon, doon sa kanto. Pero natokis ko na, <laughs> natokis ko na kasi si nanay. Doon ako kay mamay. Oh, pila ulit mga langgam.
First, kailan balik mo ng Canada pala?
Ah, ngayong ano, September. Medyo,
Ilang months ka bang bakasyon dito?
ay, one month, ang bilis lang.
Mm-hmm.
Ang bilis lang talaga.
Siya, eh, nami, nami, namimiss mo yung paborito mong ulam, yung palagat.
Parang hindi mo rin masyadong naramdaman.
Palag, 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 palagatik.
One!
Mga vlogger kami, dat nabablog namin sarili namin.
Dito, dito, one. Pogi. One, two, three, waki. Very good, sinok lang ang waki.
Next spot natin, bigas.
Dito, dito.
Ano mga, ano mga nabili natin? Nabili na kami ng fruits.
Ay, pa, picture nga pa.
<laughs>
Ay, mamaya na pala. Ay, doon na lang.
Hindi na. <laughs> Tanging titilok ninyo ha. Na, nakabili na kami ng mga karne, isda, pansit, gulay hits naman, mans. Tol, good yan ha. <laughs> Ang ganda ng nakuha mong to. Nakailabs na tayo sa saging man. Kamote tayo. Wala pong mas malaki. <laughs>
Sir, wala na po. Ganyan na lang po lahat. Napili po po kayo, sir.
Yan, pwede na po yan. Pila na naman. <laughs>
Pila na naman ang mga langgam.
Yung sabaw yung tugtog.
Huli sabaw.
Paalam sa ating huling sabaw. Uy.
Dito sa kaliwa.
Yeah.
Yun oh. Na. Parang mga walang trabaho kung maka-lifestyle. <laughs> Ito Jai, ano masasabi mo? Nakarating na tayo sa ating destinasyon.
Ah, swabe, bago ako bumalik ng Canada, magre-relax muna ako dito.
Nice.
Uh.
Kumusta naman ang buhay mo sa Canada? Ano bang pagkakaiba ng buhay dito sa buhay mo sa Canada?
Mainit dun eh, kaya medyo nangitim din.
Sa Canada?
Oo.
Kumusta ang bike scene doon?
Ah, matitindi dun. Talagang eh, rampage.
<laughs> Rampage ba?
Oo.
Sana nag-i-enjoy ka dito sa Pilipinas.
Mm.
So ngayon, lakad-lakad lang kami ng mga tropa. Naghahanap kami ng pwedeng, pwedeng ano, pwedeng mapad, mapod trip. <laughs> Food trip naman ano. Tol, mukhang babagsak bigla yan ah.
Kaya nga eh.
Natabunan pa nga si Nok. <laughs> Nasaan na si Nok na yun? Natabunan ng mga bato.
Di ba ano no?
<laughs> Yung ano, ito yung parang pag tinanggal mo tong isa, lalaglag lahat to, no?
Oo, parang lalaglag lahat na may isang ano.
Pang. Set up muna kami ngayon dito sa aming nakuhang spot. Yeah. Mm, see. Yun oh, fully set up na oh.
Yo!
Mamaya magtutur tayo sa mga hammock nila.
Tatalian ulit natin. Itong ginagamit natin. Survival. Mm, quality. Mm.
Yun oh, nakaset up na mga tropa. Sinok na lang ang naiwan. Eh, para tayong squatter dito sa tabing kalsada. <laughs> Kami na.
Oo nga, oh, hindi malinis yung setup ah.
Okay lang din naman.
Yan, okay na yan. Isang ikot na ganyan. Oo nga, yan. Ibalik mo na. Tapos yung banat na, banat na banat, isagad yan.
Hiyo tayo ng saging. Sa buhangin na lang ano, parang gusto ko sa buhangin na lang matulog. Hiyo tayo man.
Yeah man, dumidilim na at magluluto na kami ng Tito Jai. Ang ate, ano ba ano na pagkain niya nga po?
<coughs> Ito. Kanin. Awas. <laughs> Ah, ito ay manok. Ano bang luto?
Ado birds.
Adobo.
Uy, natutunaw na to.
Ito ay sinigang.
<laughs> Sinigang. Yun, yun.
At ang paborito ng lahat.
Nainita na. Saging.
First bite.
Mumisim. Akin yan. <laughs> Gagawa pa tayo ng maraming saging. Sumarap na po ang saging, merenda. Coffee mode tayo, man. You know. Titimplahan natin ang walang pampatulog na kape ang mga tropa.
Ito naman.
Lumilipas na ang liwanag at nasa gabi na tayo, you know. Ang sexy na nasnip ko. Na naman! Palumpalo eh.
Bilbil bis eh ha.
<laughs> Kape mode tayo. Salamat sa Generica para sa pamag. Dito sa madilim na parte ng resort, sila <laughs> nagluluto. Jairo, meron akong kutsara na malaki.
Wait lang, ito nga pwede na eh.
Ipagkukuha kita. Dahil kutsilyo ang ginagamit ni Jairo, papalitan natin ng kutsara. Ah, Jai, congratulations.
No, mga pars, ilawe. Ah, ano?
Ay, sorry. Ano po yung linuluto mo, chef? Ano pong pangalan mo, chef?
Ah, chicken adobo.
Chef, ano ka pa? Anong pangalan mo?
Jai.
Chef Jai. Ano po mga specialty mo?
Hmm. Madami, kung ano-ano lang.
<laughs> Ano po mga mga favorite mo linuluto, Chef?
Ah, puchero, mga ganon.
Pochero.
Hmm.
Anong ano po bang mga ano nun? Ano po bang mga health benefits ng pochero?
Marami. Um, basta healthy ka dun. <laughs> Oh, yun na, sinagot ko, hindi ko na pinahaba, magiging healthy ka lang. May lasa na kaya to?
Maya maya naman, <laughs> kalalagay mo pa lang.
Hindi, titignan, titignan ko lang. First bite. Mmm, quality.
Quality. Maiwan muna kita dito, Chef Jai Jai.
Sige, sige.
Magse-set up lang ako ng ilaw. Mabuhay ka. Pwede na.
Baka makatalo. <laughs> Pag ganyan may nasa kamay mo na.
Ito na. Epas na epas. Yo man, tapos na tayo magsikain at check out na tayo dito. Mag-check in na tayo sa ating yahab. Nandito si Hawk. <laughs> Wow! Yun ang napiling kulay ng tropa sa ating gagawing inuman session. Pero syempre, check-in muna tayo sa ating hammock, mamans! Hammock trip tayo for tonight's, for tonight's video. You know, tarp. Eh, papa, tutur ko kayo sa amin, sa ating magiging bahay. Yan, oh, di ba? May mga multo dun sa dulo. Dito sila Jai. Dito sila sa kabilang setup. Green, oh. Bakit kulay green yan? <laughs> So yun, check-in muna tayo dito sa ating setups. Pahinga ng konti, sabay shutters. Ay. Sige, Ben, doon mo dalhin sa dulo. Doon, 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 doon. Sige pa, sige pa, doon pa. Yan, sige pa, sige pa.
Doon pa, sa may dag.
Hindi dyan, sa dulo pa. Sige pa, konti pa, konti pa, konti pa.
One more pa, one more, one more.
Isa pa, isa pa.
One more, again.
Sige pa. Yan, malayo-layo pa ng konti. Sige pa. Konti pa, doon pa, doon pa.
Two step.
Mga five, five, five step.
Five. Step one,
One, two, mga sampo pala.
Two,
<laughs> Three,
two,
three, four,
three, four,
four,
five,
five, six, seven, eight, nine,
five, six, seven, eight, nine,
ten.
ten.
Enough.
one pa. One, two, three.
Tatapon lang sa dagat.
Yan, dyan na, dyan na.
Okay na yun dyan, Given. Yan, very good.
Yeah.
O, kunin mo na ulit. Dito mo ulit. <laughs> Given, kunin mo na ulit. Lagay mo na dito.
Oo, oh, ganito lang.
Yan, very good talaga. <laughs> Anak ni Mako, anak ni Mako. <laughs>
<laughs>
Very good.
Pinahirapan lang ni Tito Pao.
Wow, galing naman. Dito, dito, dito.
Ninong Pao.
Para kang si Hook ka.
O, pakita mo sa kanya dun sa vlog ni Tito Pao.
<coughs>
Sabihin mo, ah, Hulk smash now, go!
Dali pa, Hook. Dali, dali, dali. <laughs> Okay, we have the original plan.
Wag, sa gitna ka kasi, wag ka sa likod.
Nasa taas na ang ating ilaw.
Sa gitna ka. Tumayo ka ng ganyan. Sa gitna dapat.
Hehe. Siyempre, bago mag-inom mga man, kailangan natin mag-baby sa sarili. <laughs> Yo man, tamang pahinga muna tayo dito sa ating spots. Yan, so hammock trip lang tayo. Ayun yung mga tropa magsisimula na. <laughs> Medyo napagod maghapon. Mainit, biyahe. But all goods. Isang hangin lang ng dagat. All goods, all goods. Mamaya pupunta na tayo dun sa mga tropa. Magmamoney. Yeah. Shot-shot tayo mga mansi.
Yo mga man, at yun nga, medyo hating gabi na. Medyo, medyo alas dose na, kaya magpapahinga na tayo. Ang mga tropa ay medyo nakashot pa. Pero tayo ma-steady na. Magla-lights up na tayo man. Good night mga man.